Oh, patingin lang lapit ka dito, hindi ko makita yung akin eh. Oy, may inaanod na tao! Wala, may inaanod na tao! May inaanod na tao, guys! May inaanod na tao! Awit! Wala na yun, may inaanod na tao!
Isang malungkot na insidente ang naganap sa Montalban, Rizal, kung saan isang rider ang tinangay ng rumaragasang baha dahil sa bagyong Carina. Ayon sa mga ulat, ang rider ay inanod ng malakas na agos ng tubig sa kasagsagan ng bagyo, na nagdulot ng matinding pagbaha sa lugar. Sa ngayon, patuloy pa rin ang paghahanap sa kanya at walang bagong ulat tungkol sa kanyang kalagayan. Ang mga residente naman ng Montalban, partikular sa Kasiglahan Village, Barangay San Jose, ay kasalukuyang binabalot ng makapal na putik dulot ng pag-apaw ng Montalban River, na nagdulot ng malaking pinsala sa kanilang mga tahanan at kagamitan.
Tingin lang, tingin lang. Yung sa akin, yung sa akin, kaya nga rin. Stop mo yung ano ko din, F B ko. Tingin ako din. Tingin nga ako, patingin lang lapit ka dito, hindi ko makita yung akin eh. Oy, may inaanod na tao! Wala, may inaanod na tao! May inaanod na tao, guys! May inaanod na tao! Awit! Wala na yun, may inaanod na tao! May inaanod na tao! Naka-helmet! Oh.